Naaalala niyo pa ba ang pakiramdam ng ganap na kalayaan? Yung tipong kayo ang nagdedesisyon sa bawat galaw, sa bawat sentimo, sa bawat oras ng buhay niyo. Yung may kontrol kayo sa lahat at hindi niyo kailangang umasa sa iba. Pero habang tayo ay nagkakaedad, minsan ay unti-unti itong nawawala, di ba? Marami sa atin ang nakakaramdam ng takot na dumating ang araw na ang mga anak natin, sa kabila ng kanilang pagmamahal at mabubuting intensyon, ay ang siyang magdedesisyon na para sa atin. Isipin niyo, nakakatakot isipin na isang araw, hindi na tayo ang magdidikta kung anong gusto nating kainin, kung saan tayo pupunta o kung paano natin gustong gastusin ang sarili nating pinaghirapan. Ang pait ng realidad na ito ay nagiging malinaw lalo na kung tayo ay nagiging mahina o umaasa sa iba. Hindi man natin aminin, sa puso natin gusto nating manatili ang ating dangal at kasarinlan hanggang sa huling hininga. Ayaw nating maramdaman na tayo ay naging pasanin o hindi na kayang alagaan ang sarili. Pero may lihim na paraan para protektahan ang ating sarili mula sa ganitong sitwasyon. Sa video na ito, tatalakay natin ang ilang mahahalagang hakbang, mga simpleng gawi at pag-iisip na makakatulong sa inyo na mapanatili ang inyong dangal at kasarinlan habang kayo ay tumatanda. Mula sa pag-aayos ng inyong pinansyal, pag-aalaga sa inyong kalusugan, hanggang sa pagpapanatili ng inyong sariling boses at desisyon. Hindi ito tungkol sa paglayo sa inyong mga anak, kundi tungkol sa pagpapalakas sa inyong sarili para patuloy kayong maging bida sa sarili ninyong buhay. Manatili hanggang sa huli. Dahil may ibubunyag akong isang bagay na siguradong makakagulat sa inyo. Isang payo na bihira ninyong maririnig, pero napakahalaga. Kung gusto nating protektahan ang ating dignidad at kasarinlan, ang unang hakbang na kailangan nating pagtuunan ng pansin ay ang ating kalagayan sa pera. Alam naman natin, sa kulturang Pilipino, ang mga magulang ay madalas maging pinansyal na suporta ng mga anak kahit may edad na. Nagbibigay tayo, tumutulong, minsan nga halos ubos na ang sarili nating ipon o pensyon para lang makatulong sa kanila. At hindi naman masama ang pagtulong, natural lang sa ating mga Pilipino yan. Pero ang punto ko, mga kaibigan, ay kailangan nating siguraduhin na tayo bilang mga magulang at nakatatanda ay may sapat na para sa sarili natin bago natin ibuhos ang lahat sa iba. Isipin nyo, kung ang pera natin ay nauubos at wala na tayong ipon o regular na kita, Ano ang mangyayari sa atin pagtanda natin? Sino ang aasahan natin sa ating pang-araw-araw na pangangailangan, sa gamot, sa pagkain? Natural na ang mga anak natin ang aasahan. At kahit gaano pa man nila tayo kamahal, ang pagiging ganap na umaasa sa kanila, lalo na sa pinansyal, ay maaring unti-unting kumain sa ating dignidad. Masakit mang pakinggan, pero ang pagiging pinansyal na pabigat kahit hindi naman sinasadya ay minsan nagiging dahilan para maramdaman nating hindi na tayo ganap na malaya o may sariling halaga. Kaya ang una nating gagawin ay siguraduhin na mayroon tayong sariling ipon, gaano man ito kaliit sa simula. Kahit maliit na halaga lang na itinatabi niyo bawat buwan mula sa inyong pensyon o anumang kita. Malaking bagay na yon, hindi ito para sa luho kundi para sa inyong seguridad. Para sa mga panahong kakailanganin ninyo ng gamot, ng dagdag na pagkain, o para lang sa pang-araw-araw na gastusin na hindi nyo kailangan pang humingi sa inyong mga anak. Ang isa pang mahalagang gawi ay ang pag-alam at pagsubaybay sa inyong mga gastusin. Marami sa atin ang hindi naglilista o nagtatala ng kanilang pinagagastusan. Kung hindi ninyo alam kung saan napupunta ang pera ninyo, paano kayo makakapag-ipon? Kumuha kayo ng isang maliit na notebook o kahit sa inyong telepono kung marunong kayong gumamit. Isulat niyo ang bawat barya na lumalabas sa bulsa ninyo. Sa simula ay nakakapagod, pero makikita niyo kung saan kayo maaaring makatipid. Siguro hindi naman niyo kailangan bilhin ang bagong sapatos na yan, o baka pwede namang magluto na lang sa bahay sa halip na kumain sa labas. Maliliit na pagbabago lang ito, pero malaki ang epekto sa kalaunan. Ang pagkakaroon ng kontrol sa inyong gastusin ay nagbibigay sa inyo ng kapangyarihan. Ito ay nagpapakita na kaya nyo pa rin pamahalaan ang inyong sariling buhay. Kung may kakayahan pa kayong magkaroon ng maliit na kita kahit na anong hobby o gawain, malaking tulong din yon. Siguro mahilig kayo magtanim, pwede kayo magbenta ng mga gulay o halaman. Mahilig kayo magluto, baka pwede kayo magluto ng kakanin at magbenta sa inyong kapitbahay. Kahit maliit lang ang kita, ang mahalaga ay meron kayong sariling pinagkukunan, isang bagay na sarili niyong pinaghirapan. Ito ay nagbibigay ng pakiramdam ng layunin at halaga. Hindi niyo kailangan maging milyonaryo. Ang kailangan ay ang pakiramdam na kayo ay may sariling kakayahan na kumita at maging produktibo. At huwag nating kalimutan ang kahalagahan ng pag-aayos ng ating mga dokumento. Alam kong medyo mabigat pag-usapan ito pero napakahalaga ang pag-aayos ng inyong mga papeles tulad ng bank accounts, titulo ng lupa, insurance policies, at iba pang mahahalagang dokumento ay hindi lamang para sa inyong mga anak. Ito ay para sa inyong kapayapaan ng isip. Kung sakaling dumating ang araw na hindi na kayo Gaanong malinaw mag-isip o hindi na nyo kayang asikasuhin ang mga ito, mayroon na kayong maayos na listahan na malinaw sa inyong mga anak. Mas madali para sa kanila na tulungan kayo kung alam nila kung saan hahanapin ang lahat. Hindi kayo magiging pabigat, kundi isang responsableng magulang na inihanda ang lahat. Ang pagiging handa ay isang senyales ng malakas na isip at pagpapahalaga sa sarili. Ito ang unang hakbang para sa isang buhay na puno ng dignidad kung saan hindi kayo aasa sa iba para sa inyong pinansyal na kalayaan. Hindi ito tungkol sa pagmamaramot sa inyong mga anak, kundi sa pagtitiyak na mayroon kayo para sa inyong sarili isang seguridad na magbibigay sa inyo ng kapayapaan at kasarinlan. Ngayon na napag-usapan na natin ang pundasyon ng ating pinansyal na kasarinlan, dumako naman tayo sa isa pang napakahalagang aspeto, ang ating kalusugan. Sabi nga nila, health is wealth. At napakatotoo niyan, lalo na habang tayo ay tumatanda. Kung malakas at malusog tayo, mas marami tayo nagagawa. Mas nakakapag-enjoy tayo sa buhay. At higit sa lahat, mas hindi tayo magiging pabigat sa ating mga mahal sa buhay. Isipin nyo, kung sakaling magkasakit tayo ng malubha at kailangan ng tulong sa lahat ng bagay, hindi lang sa pinansyal, kundi sa pag-aalaga mismo. Doon nagsisimula ang pagkawala ng ating kasarinlan. Doon nagdedesisyon ang iba para sa atin, kahit hindi natin gusto, dahil sila na ang may hawak ng ating pangangatawan. Kaya ano ang mga simple pero epektibong paraan para mapanatili ang ating kalusugan at maiwasan ang ganitong sitwasyon? Una, ang pisikal na aktibidad. Hindi nyo kailangang magbuhat ng mabibigat o tumakbo ng marathon. Ang simpleng paglakad-lakad sa umaga, kahit 30 minuto lang ay malaking tulong na. Pwede ring mag-unat-unat, mag-garden o magsayaw sa paborito ninyong musika. Ang mahalaga ay gumagalaw ang ating katawan. Nakakatulong ito para mapanatili ang lakas ng ating mga buto at kalamnan, bumuti ang sirkulasyon ng dugo at higit sa lahat, mapanatili ang ating isip na malinaw at aktibo. Nakakaalis din ito ng stress at nagbibigay ng magandang pakiramdam. Isipin nyo, kung malakas ang inyong mga tuhod at likod, kaya nyo pa ring magluto para sa sarili nyo, maglinis ng bahay o bisitahin ang inyong mga apo nang hindi nyo kailangan pang tulungan. Malaking bagay yan para sa inyong kasarinlan. Pangalawa, ang pagkain.
Naku, ito ang isa sa pinakamahirap para sa marami sa atin, di ba? Lalo na sa ating mga Pilipino na mahilig sa masasarap at matataba. Pero ang totoo, ang tamang pagkain ay gamot sa ating katawan. Subukan natin mas kumain ng gulay at isda. Mayaman ang Pilipinas sa sariwang gulay tulad ng malunggay, ampalaya, okra at iba pa. Mas masustansya at mas mura pa. Limitahan ang pagkain ng matatamis, mamantika at maaalat. Hindi ibig sabihin na bawal na bawal na, kundi bawasan lang. Kung mahilig kayo magkape, subukang bawasan ang asukal. Kung mahilig sa fried food, subukang i-bake o steam na lang minsan. Ang pagbabago sa diet ay unti-unti lang, hindi kailangan biglaan. Ang bawat malusog na pagpili sa pagkain ay isang pamumuhunan sa inyong kalusugan at kalayaan sa hinaharap. Kung malusog ang inyong katawan, mas maiwasan niyo ang pagkakaroon ng sakit na maglilimita sa inyong galaw at desisyon. At pangatlo, ang regular na check-up at pag-inom ng gamot kung may reseta. Minsan nakakalimutan natin o tinatamad tayong magpa-check up o kaya kapag gumaling lang na kaunti, itinitigil ang gamot. Ito ay isang malaking pagkakamali. Ang mga regular na check-up ay nakakatulong para maagapang matukoy ang anumang sakit bago pa man ito lumala. At ang pag-inom ng gamot ayon sa reseta ng doktor ay critical para mapanatili ang inyong kalusugan. Kung mapapanatili ninyo ang inyong kalusugan, mas hindi nyo kailangan ng labis na pag-aalaga, mas hindi kayo magiging pabigat, at mas kayo ang makakapagdesisyon para sa inyong sarili. Bukod sa pisikal na kalusugan, napakahalaga rin ang kalusugan ng ating isip. Habang tumatanda tayo, madalas nating maramdaman ang lungkot o pagkabagot, lalo na kung ang mga anak ay abala na sa kanilang pamilya. Kaya mahalagang panatilihin ang ating isip na aktibo at engaged. Magbasa ng libro, matuto ng bagong hobby tulad ng pagpipinta, paghahabi o kahit paggamit ng internet para makipag-ugnayan sa mga kaibigan at kamag-anak sa ibang bansa. Ang pagpapanatili ng aktibong isip ay nakakatulong na maiwasan ang memory loss at dementia na siyang pinakamalaking kalaban sa ating kasarinlan. Kung klaro ang ating isip, tayo pa rin ang may kakayahang magdesisyon. At ito ang susunod na aspeto, ang pagpapanatili ng inyong boses at desisyon. Nakakatakot isipin na dumating ang araw na ang iba na ang magdedesisyon para sa inyo, lalo na kung ito ay tungkol sa inyong sariling buhay. Kaya napakahalaga na ngayon pa lang, habang malinaw pa ang inyong isip at kaya nyo pa, ay kausapin nyo na ang inyong mga anak. Ipahayag ninyo ang inyong mga kagustuhan, lalo na tungkol sa kung paano nyo gustong mabuhay, saan nyo gustong tumira, at kung anong uri ng pangangalaga ang gusto ninyo kung sakaling kayo ay maging mahina. Hindi madali ang pag-uusap na ito, alam ko. Minsan ayaw nating pag-usapan ang mga bagay na may kinalaman sa pagtanda o pagkasakit, pero ang pag-uusap na ito ay isang regalo sa inyong sarili at sa inyong pamilya.
Isipin niyo kung hindi niyo ipinahayag ang inyong kagustuhan, paano malalaman ng inyong mga anak kung ano ang para sa inyo? Mas magiging mahirap para sa kanila na magdesisyon at maaaring magdulot pa ng alitan sa pamilya. Kaya maging proaktibo. Sabihin ninyo, "Gusto ko pa ring tumira sa sarili kong bahay hanggat kaya ko. Kung kailangan ko ng tulong, gusto kong may magbantay lang sa akin sa umaga. O kaya, kung sakaling magkasakit ako at kailangang pumili ng ospital, mas gusto ko sa ganitong ospital." Malinaw na pagpapahayag ng inyong kagustuhan. Pwede nyo pang isulat ito para may nakasulat kayong batayan. Hindi ito formal na legal na dokumento tulad ng last will, pero ang mahalaga ay naiintindihan ng inyong mga anak ang inyong puso at kaisipan. Ang paggawa nito ay nagpapakita na kayo ay may kontrol pa rin, na kayo ang bida sa inyong sariling kwento. Walang sinuman ang makapagdidikta sa inyo kung ano ang tama para sa inyo kung kayo mismo ang nagbigay ng malinaw na direksyon. Ang pagpapahayag ng inyong sarili ay isang gawa ng lakas at pagpapahalaga sa sarili. Ngayon na napag-usapan na natin ang pagpapanatili ng ating pinansyal at pisikal na kalusugan, pati na rin ang pagpapatibay ng ating boses sa mga desisyon, may isa pa tayong kailangan na pagtuunan ng pansin na madalas nating makalimutan pero napakahalaga para sa ating dignidad at kaligayahan habang tumatanda: ang ating emosyonal at sosyal na kasarinlan. Ano ang ibig sabihin nito? Ito ay ang kakayahan nating panatilihing buhay ang ating espiritu, ang ating koneksyon sa mundo, at ang ating pakiramdam ng layunin anuman ang mangyari. Kapag tumatanda tayo, kadalasan ay mas nababawasan ang ating mga social interaction. Ang mga kaibigan ay lumilipat o nawawala, ang mga kapamilya ay abala sa kanilang sariling buhay, at minsan, madali tayong makaramdam ng kalungkutan at pag-iisa. Ang pagiging isolated ay hindi lang nakakasama sa ating mental health, kundi nakakaapekto rin sa ating physical health. Kung wala tayong kausap, walang makakaalam kung may problema tayo, kung nahihirapan tayo, o kung kailangan natin ng tulong. At doon nagsisimula ang pagkawala ng ating kasarinlan kapag nawala ang ating boses at koneksyon sa labas. Kaya naman, napakahalaga na patuloy tayong makipag-ugnayan sa ibang tao. Hindi nyo kailangan maging party animal, pero ang regular na pakikipag-ugnayan sa mga kaibigan, kapitbahay o sa inyong komunidad ay napakalaking tulong. Kung mahilig kayong magsimba, mas magandang sumali sa mga grupo doon. Kung meron kayong mga dating katrabaho o kaeskwela, subukan ninyong mag-set ng regular na get-together. Ang simpleng pag-inom ng kape sa umaga kasama ang kaibigan o pagkwentuhan sa kapitbahay ay sapat na para mapanatili ang inyong social life.
Kung marunong kayong gumamit ng cellphone o tablet, gamitin ito para makipag-video call sa inyong mga anak o apo na nasa malayo. Ang pagpapanatili ng malakas na social network ay nagbibigay sa inyo ng suporta, ng mga kausap at ng pakiramdam na kayo ay mahalaga at bahagi pa rin ng lipunan. Hindi nyo kailangan bumalik sa pagiging isang bata na lagi nang may magulang na kasama. Kaya nyo pa rin bumuo ng sarili ninyong circle of friends. Higit pa riyan, ang pagpapanatili ng inyong mga hilig at ang paghahanap ng bagong layunin ay kritikal. Marami sa atin ang nagreretiro mula sa trabaho at biglang nawawala ng direksyon. Kung dati ay abala tayo sa paghahanap buhay, ngayon ay biglang may sobrang oras. Kung hindi natin ito pupunuin ng makabuluhang gawain, madali tayo makaramdam ng pagkabagot at pagkawala ng saysay. Kaya ang tanong, ano ang gusto nyo pang gawin? Ano ang pinapangarap niyong subukan? Marami sa atin ang gusto matuto ng bagong skill, tulad ng pagpipinta, pagtugtog ng instrumento, pagluluto ng bagong recipe, o pag-aaral ng isang bagong wika. Kahit simple lang, tulad ng pagtatanim ng sarili niyong gulay sa bakuran o pag-aayos ng mga lumang litrato. Ang mahalaga ay meron kayong passion, meron kayong kinagigiliwan na ginagawa. Ang pagkakaroon ng layunin ay hindi lamang tungkol sa personal na kasiyahan. Maaari rin itong maging isang paraan para patuloy kayong maging produktibo at makatulong sa iba. Kung may alam kayong skill na pwede ninyong ibahagi, bakit hindi? Pwede kayong mag-volunteer sa inyong simbahan, sa komunidad, o maging mentor sa mga nakababata. Ang pagbabahagi ng inyong kaalaman at karanasan ay nagbibigay ng malalim na pakiramdam ng halaga at dignidad. Hindi kayo isang pabigat, kundi isang kayamanan ng karunungan at karanasan na kayang magbigay pa. Ito ang esensya ng tunay na kalayaan, ang pagpili na patuloy na lumago at magbigay. Kaya, sa kabuuan, mga minamahal, tandaan natin ang mga mahalagang puntos na tinalakay natin. Una, ang kahalagahan ng pagpapanatili ng ating pinansyal na kasarinlan, ang pagkakaroon ng sariling ipon, ang pag-alam sa ating mga gastusin, at kung kaya pa ay ang pagkakaroon ng sariling maliit na kita. Ito ang ating panangga laban sa pagiging lubusang umaasa.
Pangalawa, ang pag-aalaga sa ating kalusugan, ang regular na paggalaw ng katawan, ang pagkain ng masustansya, at ang pagpapanatili ng ating isip na aktibo. Ito ang susi para mapanatili ang ating pisikal na kalayaan at maiwasan ang malawakang pag-aalaga. At pangatlo, ang pagpapatibay ng ating boses sa mga desisyon, ang maagang pagpapahayag ng ating mga kagustuhan sa ating mga anak, at ang pagpapanatili ng ating kontrol sa ating sariling buhay. Ito ang nagpoprotekta sa ating dignidad. At pang-apat, ang pagpapalakas ng ating emosyonal at sosyal na kasarinlan, ang pagpapanatili ng mga koneksyon at paghahanap ng bagong layunin. Ito ang nagpapanatili sa ating espiritu na buhay at masaya. Hindi ito tungkol sa pagiging makasarili o paglayo sa ating mga anak. Ito ay tungkol sa pagmamahal sa ating sarili at pagbibigay ng kapayapaan ng isip sa ating mga anak. Kapag malakas at malaya kayo, mas maganda ang inyong relasyon sa kanila. Mas masaya kayo at mas magiging inspirasyon kayo para sa kanila. Tandaan, maliit na pagbabago lang ang kailangan. Hindi ito kailangan gawin ng sabay-sabay. Unti-unti lang. Bawat hakbang na gagawin ninyo para sa inyong sarili ay isang pamumuhunan sa inyong hinaharap na puno ng dignidad at kalayaan. At ito na ang sorpresa na ipinangako ko sa inyo, ang pinakamahalagang paraan para hindi nyo hayaang gawin sa inyo ng inyong mga anak ang mga bagay na makakapagpaalis sa inyong dignidad at kasarinlan ay ang pagmamahal sa sarili at ang pagtatakda ng malinaw na hangganan. O, tama ang narinig ninyo. Ang pagmamahal sa sarili ay hindi pagiging makasarili. Ito ay pagkilala sa inyong halaga at karapatang mamuhay ng may dignidad at ang pagtatakda na hangganan sa pinansyal man, sa kalusugan o sa mga desisyon ay hindi pagiging matigas ang ulo. Ito ay pagpapakita ng respeto sa inyong sarili at sa huli, pagtulong din sa inyong mga anak na maunawaan ang inyong mga pangangailangan at kagustuhan. Ang tunay na sorpresa ay nasa kapangyarihan ninyo na humawak sa sarili ninyong buhay. Ang tinukar. Kaya ano ang mga hakbang na balak ninyong simulan? Ibahagi ninyo ang inyong mga saloobin at karanasan sa comment section sa ibaba. Gusto namin marinig ang inyong mga kwento. Kung nagustuhan ninyo ang videong ito at nakita ninyo ang halaga ng mga payo, paki-like naman po at huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang makabuluhang nilalaman na makakatulong sa inyo. Sama-sama nating tahakin ang landas tungo sa isang buhay na puno ng dignidad, kalayaan at kaligayahan sa bawat yugto ng ating buhay. Live your best life at every age. Maraming salamat sa panonood.